Good day mga kanegosyo, ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong DJ at kung kailangan nyo ng DJ sa event, sa club, sa bar, email nyo lang ako sa bio ko. At meron akong 10 taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Di ako vlogger, hindi ako influencer, isa po akong content creator. At ang topic natin ngayon mga kanegosyo, pambansang negosyo sa Pilipinas, sari-sari store. Way back 2015 mga kanegosyo, nag-start ako magnegosyo ng sari-sari store. Graduate po ako ng marketing management sa TIP Cubao. At doon din ako malapit nagbo-boarding house. After ko mag-graduate ng college, nag-work din ako as a sales ng ilang taon. Pero doon pa rin ako nakatira sa boarding house na yun kasi easy access lang yung biyahe sa lahat. Halos nandun na lahat eh. At nung naisipan ko magnegosyo, bakit sari-sari store? Una kasi hindi ako marunong magluto. Pambansang negosyo, madaling buksan. Basta gusto ko munang matutunan yung mundo ng pagninegosyo. So, doon ko na lang din naitayo yung sari-sari store ko mga kanegosyo. At nagkataon, pang-anim akong sari-sari store doon na nakapaligid sa TIP. Ako din yung pinakamahal ng benta. Mahal ako ng piso, mahal ako ng 5 piso. Alam ng customer ko yan. Ang community yung pinaglilingkuran ko mga kanegosyo is mga college student. Alam nilang mahal yung paninda ko, pero ako naman, alam din nila to. Alam din naman nila na ako ang pinakamalupit na magbigay ng serbisyo doon sa 6 na sari-sari store. Kaya kahit mahal ako ng piso, 5 piso, sa akin pa rin sila bumibili. Alam, <laughs> sa mga customer ko dyan, alam nila yan. Sila makapagpatunay niyan mga kanegosyo. <clears throat> At lagi nilang sinasabi ang sari-sari store daw kapag lumaki magiging grocery store. Mali po yan mga kanegosyo. Never pong magiging grocery store ang sari-sari store. Ang sari-sari store pag lumaki, sari-sari store pa rin po yan. Hindi po magiging grocery store yan. Dahil magkaiba ng business model ang sari-sari store at grocery store. Ang sa sari-sari store mga kanegosyo, naglabas ka muna ng paninda, ng pera. Binili mo muna yung paninda mo sa loob ng sari-sari store mo. At kikita ka lang the moment na nabenta mo na yung produkto mo.
Pero sa grocery store mga kanegosyo, iba po ang business model dyan. Babagsakan ka muna ni supplier ng mga produkto at the moment na nabenta mo yung, the moment na nabili yung produkto sa loob ng grocery store, babayaran pa ng may-ari ng grocery store kay supplier sa loob ng 90 to 120 days. Panalo sa cash flow dito yung may-ari ng grocery store mga kanegosyo. Walang pinagkaiba ng business model ng grocery store tsaka hardware mga kanegosyo. Halos same lang po yan. Magkaibang item lang. Platform business model yan, level 2. Doon yung tunay na kitaan mga kanegosyo. Kaya sikapin natin ma-level up sa level 2 yung negosyo natin. Pero ang sari-sari store mga kanegosyo, hindi natin mali-level up sa level 2 yan. Hindi natin ma-applyan ng franchising business model yan, distribution, hindi natin ma-applyan ng licensing yan, platform business model. Dahil madali buksan yan, madaling magnegosyo ng sari-sari store. Bukas makalawa may katabi ka ng sari-sari store. Kumbaga hindi siya pwedeng ma-level up sa level 2 mga kanegosyo. Wala siyang focus in one. <clears throat> Parang lumalabas kasi reseller ka lang dyan. Hindi sa'yo yung produkto, hindi ikaw yung may-ari ng brand. Pero wag kang malungkot mga kanegosyo na hindi mo mali-level up sa level 2 yan. Kumikita yung sari-sari store mo, wag mong i-close yan. Mag-isip ka halimbawa ng pwedeng i-level up sa level 2. Halimbawa, ice cube. Wag mong isara yung sari-sari store mo, pero magbukas ka ng ice cube. Yung ice cube mga kanegosyo, pwedeng applyan ng distribution model yan. Doon ang malaking kitaan. Doon ka tunay na yayaman mga kanegosyo. Kahit ako, kumita din naman ako sa sari-sari store ko. Hindi to ibig sabihin na porket kumikita ka ng half million, million sa sari-sari store mo, nasa level 2 ka na. Yung business model yung pinag-uusapan natin dito mga kanegosyo. Kaya kung nagsisimula ka palang magnegosyo, mag-focus in one ka, hanapin mo yung community ng mayaman, gumawa ka ng original content, at applyan to ng scale up mo sa level 2 business model yung negosyo mo. At kung umabot ka sa dulo ng video na to mga kanegosyo, subscribe mo naman ako, heart mo na rin tong video ko, comment ka lang sa baba kapag may mga tanong ka mga kanegosyo. At bilang negosyante, kung dumadaan tayo sa pagsubok or struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.